Jehoshaphat laban sa tatlong kaaway, isang laban ng pananampalataya Part 2. Matapos marinig ang pangako ng Diyos, lumuhod si Haring Jehoshaphat, kasama ang buong Juda, at sabay-sabay na sumamba sila sa Panginoon na may mukha sa lupa, sabi ng Biblia. Kinabukasan, maagang bumangon ang mga tao para tumungo sa disyerto ng Tekoa. Pero bago pa sila makarating, tumayo si Jehoshaphat at sinabi, "Magtiwala kayo sa Panginoon na inyong Diyos at kayo'y magtatagumpay." At sa halip na mandirigma, ang pinili niyang unahin ay mga mang-aawit. At habang nagsisimula ang kanilang pagsamba, gumawa ang Panginoon ng bitag para sa mga kaaway. Ang mga Amonita at Moabita ay nagkaisa upang salakayin ang mga taga-Seir. At nagpatuloy ang kaguluhan. Sila-sila na ang nagpatayan. Pagdating ng Juda sa lugar ng labanan, wala silang inabutang buhay. Lahat ng kaaway, bagsak na. Walang espada ang binunot. Walang sibat ang pinakawalan. Worship lang. At ang Diyos na ang kumilos.